Kasi sa gabi laging pinapahirapan ako matulog, hindi nakaposisyon.
Kaya mahirapan matulog, may uma may kumikirot.
Oo, kumikirot, oo, masakit kapagka
Malalaman mo pag frozen, pag tinaas mo yan, tol. Angat mo nga.
pero na natataas ko naman.
Oh, hindi frozen yan. Shoulder pain lang ang tawag yan. Alam mo yung frozen shoulder?
Pero pagka maliligo maliligo ako, hindi ko magano sa umaga, hindi ako
Pag frozen shoulder, yun yung hindi maangat yun.
Ah, hindi ko alam kung <laughs> pero naangat ko naman, naangat ko naman.
Pero yung mga ganyan, naangat. Yan, shoulder pain lang. Huwag niyong pangarapin yung frozen shoulder. Napakasakit yun.
<laughs> Tapos itong tuhod ko, last seven years kasi, nagpatingin ako sa Dubai, osteoarthritis daw.
Mm. Mm.
Pero nung umuwi ako ng Pilipinas, five years, nagpa-P R P ako.
O yun, sisipsipin.
Pina, oh, sinipsip yung dugo, tapos in-inject dito. So okay naman kasi pagka ginaganon ko kasi para siyang may ano, may sumasabit.
Mm. O ngayon.
Ngayon, uh, while on, after mga seven years na siguro yon, kasi naglalaro pa rin ako ng basketball eh.
Mm.
Lumakas naman siya kaso ganun pa rin, parang may, may sumasabit.
Sige, tignan natin. Kung na P R P ka, maganda yun. Kasi yung mga, yung mga substance nung ano.
Isang beses lang. Tapos ito naman, tapilok. Matagal din naman to tapilok.
Di, di, di. Ano ko muna dito muna sa shoulder muna tayo. Upo ka muna. Yan. Dito muna tayo sa shoulder. Tignan nga natin kung may pe, sa mga pectus pectus kung sasakit siya. Pag ginanyan kong straight pa ganyan, okay naman.
Yan, medyo. Pagkadulo.
Pagkadulo may pain.
May pain na.
Pag ganito.
Wala.
Pag ganyan.
Ayan, yan. Hmm, masakit na.
Yan, masakit na yan. Okay. Pag ganun, tsaka yung sa dulo.
Hmm.
Okay. Sige. Saan ka nagpa-P R P dito?
Saint Luke's.
Saint Luke's. Magkano ngayon ang P R P?
fifteen.
Hindi dati pa yun.
Hindi, ano pa yan eh. Last five years pa yan eh. Baka mas mataas.
Mas mataas na. P R P. Pero maganda rin yun para, para yung matubig mo sa tuhod. Hindi maluwag yung tuhod mo para pag tumalong ka, healthy ang bagsak.
Bumalik.
Kasi pag nararamdaman mo parang may sabaw dun sa tuhod mo, alanganin kang tatatalo.
Hmm.
Okay, relax lang. Okay, tihaya ka. Higa pa, tihaya. Mamaya natin subukan yung mga ano. Tapos ito, tapilok.
Yan, tapilok.
Tapos ito, tuhod.
Oo.
Itong tuhod mo, saan ka nahihirapan, tol? Hagdan, sa walking, normal lang, o ano?
Sa hagdanan din.
Sa hagdan, pataas, pababa, gano'n.
Sa hagdan. Pataas. Mm.
Ano tinurok sa'yo dito before?
Ano lang siya, kumuha ng dugo sa akin.
Hindi, yung tinurok ka mo, may tinurok eh.
Yun nga, kumuha ng dugo sa akin, yun yung P R P. Tapos hiniwalay nila, hiniwalay nila yung dugo doon sa parang oil, tapos sinaksak nila doon.
Yung sinaksak ulit. Akala ko nag-inject sila ng ano yung steroids.
Hindi, hindi.
Okay. No, ano lang, P R P lang, single P R P.
P R, oh, single P R P.
Okay. Yun ang ano ng P R P. Sisip-sipin. Kasi may tinuturok dito. Maaaring yung collagen or
Hmm, wala naman.
yung, yun nga, steroids. Okay, relax lang. Yan. Tata. Okay, tagilid ka, tol. Okay, relax lang. Kabilang side. Ah, sarap.
Ang dami.
Dapa. Okay, posisyon. Saan ka trabaho? D N R?
Taga Caloocan.
Daming player na nagpupunta rito ta. Okay, Relax lang. Inhale. Exhale. Kumusta naman siya ngayon?
Okey naman daw, oo.
Okay na siya. Okay.
Wala na daw masakit, tsaka wala na yung lumalagotok sa sakit.
Di, kahit pa paano. Nat natigil na yung sumpa ng fourteen years. Baka mag-extend pa yun. <laughs> Pag hindi inayos. Kailangan kasi niyan kahit pa paano mapitik yan. Pag dinina mo, tol, wala. Wala na yan. Pagka ganon. Malalaman mo yan. Pag hinakbang mo na dun sa hagdan.
Buti nag-open slot mo. Last year pa ako nagpapabook eh. Dati.
Ngayon, hindi ano, ginagawa namin linggo-linggo lang puno.
Hindi na yung dati.
Hindi na katulad dati, ini-stock namin.
Isang taon eh, oo nga eh.
Katulad nun, kunyari kayo, taga Dubai. Master, pauwi ako ng May.
Mm.
Yung sa hagdan, lakad ka sa hagdan. Check mo. Tapos mamaya balikan natin yung shoulder mo. Para hindi na tayo babalik sa paa. Okay, testing mo muna. Alas dose. Kain, one hour, break. Oh, ayos na. Opo ka, dito na tayo. Balik tayo sa shoulder.
Shoulder na lang.
Shoulder.
Kahit ito, lumuwag.
Ay, natak ko na eh.
Ang tagal na na ito.
Eh, hindi nga yan makakabalik hanggat hindi mo hinatak yan.
Mga
Pagka puro haplos, puro haplos. Kailangan talaga niyan may salansan, hatain. Tutunog yan sa loob.
Nawala na yung stiff niya.
Ito na. Ito, sir, hindi to kagad masi zero zero ah. Maaring may matira ito.
Mm.
Konting-konti lang. Pero bearable na. Kasi alam mo kung bakit. Yung pinaka-trauma niya, kumbaga yung pinamagaan niya noon, hindi kagad yun pagputok, ay pag-align.
Mm. Balik agad, no?
zero zero kagad, yung wala na kagad. Na.
No, pre,
Buti kung ngayon lang, kanina lang to nadali, na-dislocate.
mm. Tagal na.
Maaring ganun.
Mm, matagal na to eh.
Pero matagal na to, nag-ipon na to ng ano. Kasi araw-araw natin ginagamit ito. Ito ang pantrabaho natin, pangkain natin, paglalaba, lahat ng bagay. Paglalakad, hindi ka naman naglalakad ng,
Naka-stiff lang. <laughs>
ng walang galaw ang shoulder. Automatic. Nagsuswing yan. So, everyday, kumakaskas siya sa maling position.
Sa mga nakakanood sa akin, sana naintindihan nyo ako. Yung sistema ng booking dito. Kasi ayoko rin kayong umasa or mapahiya ako. Mapahiya rin ako sa inyo. Ayokong ganun. Yung galing kayo ng Davao tapos hindi ko kayo kayang i-accommodate. O yan, mas malayo.
Mm.
Kanina pag inaabot mo yung kilikili mo, di ba? Parang medyo may sakit na agad.
Oo, hindi.
O. Meron niyang konti na lang, three to four days. Wash out na dyan, tol. Okay na? Okay, thank you.
Salamat sir ah. Master, salamat.
Salamat. Oh, picture.
Salamat.
Sure.